Guys, nawawala po ako sa daan nila Bakang. So, bago ang kanilang daanan, pasikot-sikot, guys. So, bibisita po ako sa bahay nila Bakang Vlog kasi ang tagal ko na hindi nakapagbisita po dito. So, ayan guys. Andito na ako sa kanilang labas. Oy, nakoy, fresh nga chika. Hi, Col. Hi, Amiga. Asa si Daddy? La. Hi, Col. Uy, tinawala ko sa inyong dalan, te. Ay! Uy, nabali na lagi inyong dalan. Hi, Col. Bak, papa ni Bak. Ang mother ni Bakang. So, ti, kumusta naman ka, te? Kumusta naman? Ang pag, ay! Hi, BFJ. Sabi rin, gwapa kay ka sa akong kamera, uy. Tinawala lagi ko sa, nawala ko dito, ti, sa dalan, tinabalhin man di ba?
Wala ko din ko. Ano sir ba yung baso ko?
Hi, BFF! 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 Ay! Oy, BFF, kanang anong nagtulog-tulogan man ka? BFG Isabelo. Asa di si Ma'am si Carla nag-eskwela? Gwapo kaayo mo sa ako ang camera. Din. Mag-vlog sa ta din. So hi guys! Maayong hapon! Alawa, for today's video ay nagwapaha ko diri sa balay ni Bakang. Ay! So, for today's videos guys, ang tagal ko na hindi nakagala sa bahay ni Bakang. So, ngayon ay gumala talaga ako din. Nawala ako sa daan kanina kasi ano na may mga pa barbed wire, gipangkural patuyok-tuyok na ang daan papunta dito sa bahay ni Bakang, guys. So, ayan, pagpunta ko dito ay kanya-kanya silang nagtulog-tulogan, nagkain-kainan, nagmarites-maritisan, naghugas-hugasan ng plato. So, Ayan guys, thank you so much sa hindi nag skip ng aking ads at sa walang sawang nakakasyagit. So, ayan, mag ano tayo dito, magpatunaw og kape. <laughs> Hi! Hi, Col! <laughs> Ah! Kasyagit ko. Ang uncle ni Bakang guys, oh, naghugas ng plato. So, Dabi Col, kaya hapit naman muli si Bakang do. Naro ka kay pasalubong sa iya, Col.
Basin.
Ay! Tatsada kayo ka, Col, sa akong kamera. Nagwapaha ko, Col, ug wala.
Kapaha na mo kaya pa.
<laughs> Bakit ambak ko ba? Yan po ang kapatid ni Bakang na parang sa Mature Garden po siya ang kanyang hair, guys. Nagluluto po siya ng kanin ka ng apila ko dara. Ay! Okay, dire ko maglaps, guys. Kay gisuman naman ko sa mga tao sa kalibutan oy, usahay kanang masuman man kita sa mga tao. <laughs> Hey! Pusit. Laps na ta BFG. Laps na guys. Laps sa Manolet. Ay, dari ko kay mag-video ko. Dari ko BFF. Laps na. Ayan guys. Dinner time. Si Uncle lagwapoha. Nambok lagi ka, Kol. Dili na kagainom, Kol ba?
Di ba inom? Meron pa dito.
Pusit ang ulam. Ngapon BFG.
परेशान नहीं करते क्या? तुम्हारी किस्मत अच्छी है भाई कि मैं कल ही जा रही हूँ। नहीं ठीक है।
Eh!
Kain time. Ay na din, nagwapaha, nagwapaha man ka BFF ay. Akong BFF si Claudine. Gikan pa daw siya sa iyang kuan, work. <laughs> Work. Gikan siya nagtulog-tulogan, guys.
Nag-practice na.
Ah? Ah?
Practice mo dyan.
Ano practice mo sayo? Kumusta naman ka BFF? Oy, gimingaw biya ko sa inyo, nawala ko sa dalan. Dugay na gid ko wala nakabalik dari ba?
Gano'n ko, ako gagawin siya.
Gitudloan ko sa mama gabgab, kay gitudloan ko sa mga paras nga diya daw kuno ang dalan. Abriyan lang daw kuno yak. Gani gigawas ang mama ni Gabgab. Guys, kain muna kami.
Guys.
Guys, din. Ngayon dili naman kaga-vlog.
Busy.
Busy po si Claudine, guys. Busy si Claudine sa school kaya hindi siya nakapag-vlog. At si kuan unsa gani na Barikot Vlog.
Barikot sa
Hi, BFG. Masarap po ang ulam namin, guys.
Ay, baka ako hindi ba nila ano yung ba tao?
Ano si Ma'am Siday?
Nasa side siyang papa ko.
Ay, na birthday ka to yung my day.
Nakabot siya. Auntie, dugay naman siya diya.
Ah,
Abot na auntie, isan sa luwas.
Alapak.
Ay, tao, mag-vlog na. Ang sagutayan, ko siya ganina.
Nabutan tanaw sa iyong post ang my day.
Hello Suresh बाबू, अरे ये पूरी दुनिया तो पैसों पे चलती है। तुम्हारी तकलीफ तो मुझे क्या, मेरा कमीशन मुझे मिल जाना चाहिए, नहीं तो मेरा काम नहीं होगा। कमीशन में पैसा निकल हुआ तो आज रजिस्ट्रेशन नहीं होगा। फोन रख।
Di mag-abot sa nilog nukos mo.
So hi guys, tapos na po kaming kumain. So ayan, busog lahat. So dito po ako nagdi-dinner sa bahay nila Bakang kasi matagal na po akong hindi nakakapunta dito. So ayan guys, maraming salamat sa hindi nag-skip ng aking ads. So sa hindi pa nakapag-subscribe ng aking YouTube channel, Nonon Vlog din, para lahat po tayo makakasyagit. Like and share, guys. Ay!